Hello mga kalisten, ay magluluto tayo ng pinakbet na gulay. Ito yung ulam namin ngayon. Ayan. Ginisa ko muna siya mga kalisten para lagyan natin ng bagoong. Ayan o. Maglagay tayo ng bagoong. Lagyan natin ng bagoong itong pakbet. Pinakbet na gulay. Tapos nilagyan ko ng chicharon. Ayan. Saka natin takpan. Ayan, maglagay din tayo ng tubig. Itong ginagamit ko na ito mga kalisten ay yung ano na napakulo na para hindi madaling mapanis ang inyong mga lutuin. Ang gagamitin yung pangsabaw ay yung napakuluan na ng tubig. Yung sakto lang siya. Ayan, okay na yan. Dahil pinakbet siya ay konti lang yung sabaw. Kayo mga kalisten, anong ulam ninyo? Ayan. Ako ay pinakbet, may repolyo, may okra, may ampalaya, may sitaw. Pero yung sitaw ay ang tinatawag namin sa probinsya ay sitaw na nag-lipstick. Oo, ewan ko sa inyo dyan kung ano yung tawag nyo. Kasi dalawang klase itong sitaw na ito eh, yung green at saka yung sabi namin doon sa probinsya namin ay nag-lipstick daw. Ganyan siya. Nag-lipstick daw na gulay. So, andito naman yung ating mga Team Tarukoy at Team Felicitas, mga kalisten. Ayan, wala silang ginawa kundi kain, tulog, kain, tulog, laro. Ganyan lang sila. Ayan, madalas nagpapahinga mga to kasi lalo na ngayon medyo, ano, parang may bagyo. Parang may bagyo. Ayan, oh, makulimlim, makulimlim ang kalangitan. Kunin natin itong mga panel dito. Ayan, para, ano, pinaulanan ko kagabi para ay mahugasan. Ayan, lagay natin dito para mapatiktikan natin. Kasi may plano ulit ako mga kalisten itong ano nila, bahay nila. Kasi nga talagang ano, pinag-iisipan talaga bilang fur parent kung ano yung magandang lagay ng ating mga alaga. Katulad dito, ang naisipan ko ito, lagyan ko ulit ng panel dito. Oh. Makikita nyo dito, dito. Ayan, oh, ito kasi open dito. So ngayon, ang gagawin ko, lagyan ko ng panel ulit dyan. Para itong ano, Team Tarukoy ay tuluyan lang dito sa taas. Dito sa taas ay sa kanila na lahat. Ayan. Si Mama Cat Orange, tulog siya.
Tulog si Mama Cat Orange. <laughs> Tulog ka, Mama Cat Orange. Natutulog si Mama Cat Orange. Simba. Ayan si Simba. Kapag alam nilang nandito na ako, eh, ano naman na sila, lalapit na. Luna. Kasi ang tingin nila, bibigyan mo sila ulit ng kanilang pagkain. <laughs> Pero wag naman ganun, ah. Hindi lahat ng ano, dapat kailangan umaga, tanghali, at gabi. Ganun ang pagkain nyo. Hindi yung kada makita nyo na ako, ay manghihingi kayo ng pagkain. Wag ganun, ah. Ma-over-over ano kayo dyan. Ma-high blood kayo. Oh. So, ang ginagawa ko na mga kalisten, nilalagyan ko na sila ng kanin. Ito naman, oh, si Samba. Wag Samba. Oh, ayan si Mama Cat Pelisa, oh, nandun siya. Ayun, si Mama Cat Pelisa. Ayan. Yung ano niya kasi mga kalisten, yung paglagyan ng tali niya tuwing nilalabas ko, yun na yung binigay ko sa kanya, eh si Simba. Ay kay Samba yun eh, kay Samba. Yun nga lang, siya kasi yung ano eh, siya kasi yung matino kapag nilalabas ko. Mabait siya. Hindi katulad ito, Kiara at saka si Samba, natakbo sila ng takbo. Ganyan, walang humpay. Eh, baka matisod yung alaga natin na si Madam Gracilda. Buti ito, pag pinapakawalan ko siya, basta may tali, nakaupo lang siya. Ayan, o ito naman si Simba. Ayan, ang Team Tarukoy, nandito sa taas. Si Max naman, nandito siya sa Team Felicitas, dito siya natulog. So, titignan na natin yung ating nilulutong pinakbet. Kung okay na nga siya. Ayan, andito na yung aking niluto. Tignan natin kung okay na siya. Ayan, kumukulo na mga kalisen yung ating pakbet. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon, ayan, mag-ingat po kayo kasi may banta ng panibagong bagyo yata. Kaya ganito yung ano eh, panahon niya. Makulimlim, uulan. Ganyan. Ayan siya mga kalisen yung ating ano, oh, pakbet na masarap. At tignan natin yung tinanim natin kahapon kami ni ano Max, oh. Ayan, ang bilis umano siya, oh. Ayan, oh, di ba? 1, 2, 3, 4, 5 lang yung nilagay natin. Kasi yung sayote, oh, wala na. Nabulok siya. Pero alam nyo, mayroong natira dito, may nabuhay. Ayan, oh, tignan nyo yung kalamansi ko, oh. Kalamansi at saka lemon, ang daming mga bunga, oh. Tignan nyo nga naman yung kalamansi, ang daming bunga, oh, mga kalisen, oh. Ayun yung sayote ko, oh. Ayun, nabuhay siya. Ayan, may sayote dyan, may sayote din dyan. Ilalabas ko mga yan, hindi pwede dito kasi sensitive sila sa magagaspang na dahon. Ayan din yung aking ano, oh, yung mulberry, oh. Ayan, oh, ang dami-daming bunga nung ano nakaraang buwan, nung summer, ang dami. Pero ngayon tila naghihigad dito sa loob.
So, ayaw pala nito yung sayote. Ayaw niya yung magaspang na ganito. Mamamatay siya yung ano, yung dahon niya magiging talbos niya. Ayaw niya, sensitive siya. Kaya ilalabas ko na lang sila dyan. Tanggalin ko na lang sila. Tignan nyo yung lemon ko, oh. Mayroon na siyang bunga ulit. Ang sipag niyang magbunga, oh. Pag naumpisahan na niya talaga, ala! Mayroon dito, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan yung ano, lemon. Nakikita nyo ba? Ayun, oh. Oh, yung lemon, ang laki. Ayan, may pinya pa. Ayan, mga kalisten, so tignan na natin yung ating ano, nilulutong pakbet. Mayroong pinakbet dito na niluluto sa loob. Baka tayo ay ano, makaligtaan natin masunog yung ating niluluto. Tignan na natin kung okay na, mga kalisten, yung ating ano, pakbet. And talagang okay na to. Luto na eh. Ayan. Masarap magtanim ngayon kasi tag-ulan. Madali lang mabuhay ang mga gulay na tinatanim natin. Ay, Diyos ko. Ayan, oh. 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 Ang bango. Ayan, pinakbet ang ulam namin na may chicharon. So, ayan lamang, mga kalisten, yung ating mini vlog of the day. Bye-bye!